Isa na namang uh, travel agency ang ipinasara ng Department of Migrant Workers dahil sa illegal recruitment. Yan ang ulat ni Su Jin Kim. Sa harap ng pinaigting na proteksyon sa mga kababayan nating overseas workers, pinalalakas pa ng Department of Migrant Workers ang kanilang kampanya kontra illegal recruitment. Katunayan, isa na namang umano'y illegal recruitment agency ang hindi nakatakas sa ahensya at kanilang ipinasara. Ang naturang ahensya, isa umanong consulting at travel and tours agency. Pero sa halip ng mga turista, abay panuloko umano sa mga manggagawang Pilipino pala na nais magtrabaho sa ibang bansa ang ginagawa. Ayon sa DMW, nakatanggap sila ng tip mula sa Migrant Workers Office sa Prague hinggil sa modus ng naturang ahensya na gumagamit umano ng social media platforms para makapanloko ng mga nais magtrabaho sa Poland. Dagdag pa nila, nag-ooperate din ito ng walang kinaukulang lisensya o authorization mula sa DMW. Nangako din umano ito ng mga trabaho sa Poland tulad ng warehouse men, factory workers at nurse na may buwan sahod na 80,000 hanggang 100,000 pesos. Kumpirmado nga dun sa, dun sa Filipino community at sa labor attache natin sa Poland. Uh, hindi lang natin alam pa yung bilang ngayon. Dahil dito, nagsagawa ng surveillance operations ang ahensya simula Nobyembre noong nakaraang taon at dito na pag-alaman na humihingi sila ng 200,000 pesos hanggang 350,000 pesos na processing fee sa kanilang mga aplikante. At ang naturang processing fee, maaari umanong bayaran ng isang bagsakan o tatlong installment, ngunit hindi na maaaring ma-refund. Dahil dito ang mga opisyal at tauhan nito ay nahaharap sa mga reklamo hinggil sa illegal recruitment at blacklisted na rin sila sa pagsali sa overseas recruitment program ng gobyerno. Hindi tayo masaya dito sa ginagawa nitong travel agency na to, kaya teto na. Uh, we have decided uh, to swoop down. Eto na, pinasara na natin, sinara na natin ng at uh, bahala na siya magpaliwanag doon sa piskalya. Paliwanag ng opisyal karaniwan ang mga ganitong modus ng mga illegal recruiter na nagpapanggap na visa processing agency, job recruitment agency, travel agency o di kaya naman ay training agency. Aniya, umiiwas kasi ang mga negosyante sa mga responsibilidad na kaakibat ng pagiging isang lisensyadong recruitment agency. Kabilang na dito ang ethical standards, accreditation ng foreign principles at proper documentation eh ang elemento ng krimen ng illegal recruitment, nagre-recruit, nangangako ng trabaho, nang walang lisensya mula sa DMW, ni hindi nga kailangan managa ng halaga ng pera. And... Kaya paalala ng ahensya sa ating mga kababayan na gustong magtrabaho sa ibang bansa, magdoble ingat, suriing mabuti ang agency na iyong papasukan at dumaan sa tamang proseso para hindi mauwi sa sakit ng ulo ang dapat sanay trabaho abroad. Dagdag pa ng opisyal, pinahahalagahan at sineseryoso nila ang bawat tip o lead pagdating sa mga illegal na operasyon. Tinitiyak din nilang ang pangunahing layunin nila ay ang mabigyang proteksyon ang lahat ng Filipino migrant workers. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.